Hello mga kachika! So story time tayo today. May nag-message sa akin sa TikTok at tinatanong niya ako kung possible daw ba na 20 years nang nakatira dito sa Italy ay possible na bang maging Italian citizen. So ang sagot ko ay oo, dahil 10 years ka pa lang na naka-residence dito ay possible ka na mag-apply ng Italian citizenship at kung maibibigay mo naman yung mga requirements na kailangan nila ay maaari ka nang maging citizen ng Italia. So, yun nga lang, medyo aabot pa rin siya ng ilang taon na paghihintay bago nila mailabas or maaprubahan yung citizenship mo. So, minimum ay 2 years, pero may iba na mas matagal. At ang isa pa rin sa tanong niya, if magpapakasal daw ba siya dito sa Italy or dun sa Italian citizen na yon, possible ba na makuha niya yung mga anak niya at gaano katagal bago makuha yung mga anak niya? So halimbawa, nandito ka na at naikasal na kayo, okay na yung documents mo, meron ka na ring trabaho, may bahay naman din kayo, possible na makuha mo na at mapetition mo na rin yung iyong mga anak. Pero syempre, kailangan yung requirements talaga ang importante. So ano-ano ba yung mga requirements? Syempre, unang-una sa lahat yung documents mo. Kailangan may trabaho ka. Yung kinikita mo ay sapat para makapag-petition. Meron ka ring bahay at kung ano pa yung ibang hihingi na requirements. So kung maipapasa mo yun at maibibigay mo yung mga kinakailangang requirements, pati requirements ng mga anak mo sa Pilipinas, syempre kailangan din ng mga documents nila, ay makakapunta yung mga anak mo at mapipetition mo sila dito. So, kung ilang taon o gaano katagal, so depende sa proseso. Minimum ay 6 months, pero yung iba ay tumatagal din kapag nagkakaroon ng problema at may mga iba pang requirements na hinahanap. So, yun nga, si Kabayan ay may nakilalang Filipino na 55 years old na dito at merong matrabaho, citizen na. So, yun ang tanong niya. Kaya naman, sinasagot ko lang yung <laughs> kung ano yung tanong niya. So, ayun nga. So, ang sinasabi ko lang sa'yo, take one step at a time. So, yung nakilala mo, kilalanin mo munang maigi, pakiramdaman mo muna kung totoo ba yung sinasabi. Kasi, syempre, although nakilala natin sila online, sa mga chats, ganyan, kilalanin mo. <laughs> O kung mas maganda, pauwiin mo sa Pilipinas yan para, di ba, magkakilala kayo ng husto. Ayan, kasi may mga iba na nang-i-scam.
So, wag naman sanang maging scammer yan. No? Sana naman ay totoo siya sa mga sinasabi niya kasi alam mo yon, wag tayong masyadong magpapaniwala sa mga kinukwento nila about dito or kung ano yung gusto nilang sinasabi nila sa'yo. Siyempre, kailangan mag-ano din tayo, mag-double check. Yan, mag-ano din tayo, mag-trace-trace din tayo. Kailangan totoo yung mga sinasabi niya. And kung makukuhanan mo siya ng mga documents, kahit sa picture lang, kunin mo din para sure talaga. Kasi madami na rin ang nag-message sa akin before, mga foreigner naman yung kanilang mga nakikilala. So, nagtatanong din sila sa akin. So, siguro yun lang ang mababahagi ko sa'yo. Take one step at a time. Pag-isipan mo mabuti ang iyong mga desisyon. Dahil sabi mo nga, nag-apply ka sa Hungary at gusto mo mag-jump dito sa Italy. Mahirap din kasi dito ang walang documents. So, pag-isipan mo mabuti and I hope na maging successful yung pag-a-apply mo at yung nakilala mo ay totoo siya. So, yun lang. God bless you and good luck. Thank you. Bye.